Di pa din ka subong.
Di lang eh. Punta kita ko ano sa oh.
Kita mo gid siya dayon?
Sa una.
Ala.
Yung ano.
Sa naligo pa mo sa sapa?
Oo. Sapa. Ligo sa.
Ay, sa sapa. Sa sapa.
Tapos, kanan ko sa lislan, tapos baklan bayo bag-o.
Pila ya bayo?
Duwa.
Duwa.
Tagpilang isa? Tagpilang isa?
250.
Oh,
Mahal gid eh.
Mahal, mahal.
Utang nga gali tiyo.
Ukay-ukay pa na, no?
Di, hanger na yan, hanger.
Ana?
Tapos baklan ko sa panty.
Na!
Tagpila, tagpila? Tagpila?
Tag, ano, tag 150.
Oh,
Ah, Ang isa lang kabilog, ang isa lang kabilog.
Dubayot.
Kag lislan niya eh, para nami sa lantawon. Baklan lipstick, tanan.
Oh.
Pila gasto mo? Piso lang?
Hindi, 1.
1 million.
1 million.
Grabe.
Damo kwarta
Subong ya, pigado na ko subong.
Nga, oh.
Di kay wala na.
Way na ka kwarta.
May urot na?
Kwarta, urot na.
Sa 1 million?
Subong, ano na nga, nabuang na ko. Kay pasar-pasar sa kahoy. So, una ya, manggaranon ko subong way.
Taga diin ka, oh?
Diri lang. Pero akon amay si Bruce Lee. Ayo ko si Cho.
Cho?
Oo, hero bala si ML.
Ah.
Ay, sa imo, galing.
Si
Ay, ano galing ngalan mo? Si ano, Balmond, ay.
Cho.
Ay, Cho.
Cho. Papa mo, si?
Stop lang niyo.
Wow.
Cho bala?
Oh, Cho.
Ang sagad ba gano'n?
Tapos pag ilo.
Oh, mo gid na.
Ah, ako hindi ay. Ako hindi.
Ikaw gid.
Gamel guro niya eh. Gamel ka?
Oo, oo, oo.
Oh, Gamel ka?
Ako ni. Oh, tapos pag ito.
Oh.
Oh. Oh.
Tapos pag number 3 ko, una yung number 3 ko.
Ulo, grabe.
Kung number 4 ko, Muay Thai na ya. Kung number 5 ko, una, sombrero gami. Una ya, sombrero gami, hasta number 11. Ang stand ko, skateboard. Una ya.
Ah.
Diin mo skateboard?
Nabilin?
Balay.
Nabilin, nabilin niyo balay.
Ah, <laughs> tingnan.
Basi flat to.
May kulintas yung board niya.
Ah, diin man to?
Ah, di, ano, ano mo lang.
Merienda pa lang. Kikita, kay basi kung madalagan sila tanan ba sa akon.
Ah.
Sila tanan mga, ano, si Jitle, mga pangita ko na ni Jitle, ya.
Pero kung nakakontra na, nakamunjit leaw?
Oo.
Te, sino daog?
Ako eh, champion.
Diin siya nigo? Diin siya nigo?
Diri, oh.
Oh, patay gid eh.
Wala, buhi pa saya.
Bayi gali si Jet Li?
Oo, bayi.
Jet Li nga riders?
Oo.
<laughs>
Kabalo man na sa masipa. Kabalo man sa masipa. Ti ako, kabalo man mga karate.
Okay, Chou. Chou, no? Chou.
Chou Kundo, Chou Kundo. Fighter.
Chou Kundo.
Fighter.
Dira, Jackie Chan ya?
Jackie Chan, no?
Oh, anong Jackie Chan, be? Be, be, oh, bo, oh.
Oh.
Yung master la.
Oh.
Ako ya number 11, may gold. Oh. Iso Dragon. Dragon, iso Dragon Chou.
Dragon Seed, eh.
Oh, Dragon Chou.
Ah, Dragon.
Dragon Seed.
Dragon Chou gali, Dragon Chou.
Dragon Chou.
Hindi na ako Dragon Seed.
Paano ang Dragon Seed ya?
Goku na na ya.
Ah, Goku.
Ay, Goku.
Ah.
Ay, ano man na si Goku? Ano man si Goku?
Amigo.
Amigo.
Ay, gupdanay kamo sana?
Ha?
Gupdanay?
Oo.
Ti si Rose, ano man na siya?
Amiga.
Amiga mo si Rose? Grabe ba?
Eh?
Sino na siya sa ML?
Ha?
Sino man na siya sa ML?
Si Theodora.
Theodora.
Pila kamo ka tuig na ni ano, si Tony Ross?
Dugay na. Malapit na tuig na guro.
Ah, tuig.
Lampas na lang.
Ti wala kamo nagkita, Nay?
Kita na nga may ligad, pero what, mabalik pa sa?
Ah, nagpa-Cebu man kuno hambal mo?
Opisina to sa mo.
Ah.
Opisina.
Ano ya sakyan gani?
Eroplano, guro.
Eroplano.
Eroplano ko barko.